Hello mga kababes! Ngayon po ay nandito pa rin kami sa Bathala Beach at uh, subukan ko pong pumasok sa lalauhan at tingnan ko kung may makukuha kita ditong pagkabuhay o susuman laang. Tingnan natin. Dito po ang lalauhan at medyo malalim po ang tubig ay. Baka wala kitang makuhang susuman laang dito, wala pang hibas. Bakit ako po may dala na lagyan o meron pa akong dulos. Ito po inaparunan talaga ng mga tao dito para manuso o may mga suso dito. Kaso, parang wala po akong makikitang kwan dito. <laughs> Suso wala ang taib po ay. Taib, walang suso. Ay, may wala man lang akong makitang suso dito. Ito ang pakawan. Bakawan.
Hindi, may isda oh.
Wala, ay, wala akong makitang suso. Nagatago po ang suso pag ganitong kwan.
Ayun oh, may isda.
Nagatago ang suso pag ganito pong taib. Hindi po hibas ay.
Uye! Ye!
Dapat ay may suso dito sa ganitong bakawan na. Pero wala akong makita.
Nakita akong isda.
Isda ang na... <laughs>
Hindi kay Uye yung pana eh.
Isda?
Oo. Uye! Ayun oh.
Wala. Naghahanap po ng suso. Wala namang makitang suso malaan dito o kaya ano.
Maglagay, maglangoy na lang kita.
<laughs> Pasukin natin ang lalauhan. Hindi pa po ay maglangoy na lang kita. Hi mga kababes! Wala po akong makitang <laughs> suso dito o kaya ay pagkabuhay man lang o kapios. Pero dito po talaga, na dito ang mga suso paghibas. Ay ngayon po ay taib kaya wala. Siguro talagang ang mga suso po ay nagatago pa doon sa ilalim. Pag naghibas po yan, naakyat ang mga suso. <laughs> Madali pong kunin.
Shout out po sa inyong lahat at uh, God bless you all. Ito po ang inyong Ate Babes. Thank you for watching. Nandito pa rin po kami sa Lalauhan. <laughs> Taib.